sana kapag may nalaglag ng shell, mas madaling alisin. Ano nga natin?

Madulas to, sobrang dulas. niya nung. o ayan. Ilalaga namin yan. Wala, punta natin. Huwag tayo maglalaga sa loob. Na natin ng egg sa ating ating sausage. 552 yeah. 550 eggs. No, yeah, 500 no. Huh? 150. Ah uh, no. 150 pala. <laughs> <It's such. laughs> you don't know English anymore. <laughs> no, Katala, no. <laughs> wala na tayong sisit sausage kasi pang ano lang 'yon. Uh, special edition lang namin 'yon sa week of the Cabal yes. Hello. Eh, kasi egg sausage. Ito naman yung pagsasama-samahin namin sampung egg sausage tapos ito naman yung tatali namin. Ganun. Ito naman yung mga bituka ng baboy. Ayan. Ang bigat. Ito. Ito yung mga bituka ng baboy. Ayan, may lemon. So, ito na yung egg sausage uh, so, natin. Sa doon, sis. Tuturuan ko kayo magtali ngayon ng egg sausage. Let's go! Ganito magtali ng egg sausage. Kailangan hindi masyadong puno dahil ang egg nga ay lumalaki. So, yan. Ganyan. Ikot. Dito. Yan. Ilahin. Yan. Tapos, dalawang dakna. One, two. Ayan. Saka na may jarak na. Ayan. Tento. Tapos ihiwain dito. Iyan, si, es kaya. Mamaya. Ayan, kaya na na. Tapos kaya okay. na na. Akila <laughs> yasato ng make-up. Siyempre ng make-up. One, two. Siyempre

és no veritat No! A clar, si no és no Ah, sí? quan ah, m'he de català. Ah, sí? I sí. el Josep? Sí. sí. ang bahay. Yan, tapos na kami. Yan, linis-linis. So, -linis. double clean na lang yan ang cleaner namin. Pusundo pa tayo sa mga bata. Uwi na ako. siya.